Hello mga Jai! Samahan nyo nga ako for today's video. Dahil alila tayo ng salapi, kaya kailangan natin galingan sa buhay. 2 months na nga lang ako maglilinis sa aking mga kliyente, mga Jai. Dahil alam nyo naman ang person ay manganganak. Matatapos nga ako ng second week of December, mga Jai. Sinabihan ko na nga ang aking mga kliyente na hanggang December na nga lang ako sa kanila maglilinis, mga Jai. Pero hindi ko na nga sila pinangakuan kung babalik pa ako o hindi. Pero nandoon ang panghihinayang, mga Jai, dahil sobrang napamahal ako sa mga kliyente ko at ganoon din sa aking trabaho, mga Jai. Para naging normal na routine na ba ito sa akin? Para parte talaga siya ng buhay ko, no, mga Jai, yung paglilinis. Kasi ganoon naman tayo mga nanay, no? Kahit sa bahay naglilinis tayo, mga Jai. Parang normal na ba yun sa atin? Pero syempre, mga Jai, kailangan ko isaalang-alang ang kaligtasan ng aking anak, no? Dahil bumibigat na po ang aking tiyan, mga Jai. Sinabihan na ako ng papalain kung anytime, no, pwede kang tumigil ng pagtatrabaho. Pero ako, Jai, parang nanghinayang ba ako sa kikitain ko, mga Jai? <laughs> So, parang nangibabaw sa akin pangangailangan ng aking mga palad, mga Jai. So, hindi naman ako gano'n naghihirap dito, mga Jai, kasi anytime naman din talaga. Dahil ang papalain nga, tulad nga ng sinabi ko sa mga previous natin mga vlog, eh very supportive at saka priority niya talaga kami mag-ina ng mga Jai. Siyempre, manganak nga tayo, mga Jai, wala tayong ano, no option. So, kahapon pala, mga Jai, no, hindi ko pa pala sa na-upload yung ating video, ano, kahapon. Galing ako sa doktor ko, mga Jai. So, kailangan ko na pumunta ng hospital kapag nag 36 weeks na ako. Eh, nawa talaga, eh, umabot ang baby ko na 36 weeks. Kasi nga, mga Jai, kung matatandaan ninyo, ang aking panganay, Jai, ay 31 weeks lang. Bali, 6 na buwan lang, mga Jai, sa akin tiyan ay excited lumabas. Kaya lumabas ang Sarah na napakaaga, mga Jai. Kaya ang prayer ko talaga ngayon, mga Jai, ay sana naman ay paabutin naman, no, kahit kabuwanan niya na, mga Jai, no. So, ang due date ko talaga, mga Jai, ay February. Pero sabi ng aking doktor, kailangan December 36 ay nandito ka na sa hospital. Kasi nandoon na ang mga Jai ay nakahanda na, no. Kung ma-CS ako, mga Jai. So, handa na ang lahat, mga Jai. So, meron naman akong maintenance ngayon, Jai, para sa aking hypertension kasi nga meron akong history ng preeclampsia, mga Jai. So, yun nga ang naging case ni Sarah. Kaya napaaga nga ang paglabas niya sa aking sinapupunan, mga Jai. So, kagandahan naman dito sa the Netherlands, eh very trusted at maganda ang healthcare, mga Jai. Kaya wala akong masabi, mga Jai. At libre manganak. Syempre, binabayaran namin yung insurance. Ano ba? <laughs> Sobrang mahal ng insurance dito, mga Jai. So, para sa akin, parang worth it din naman. Kasi, biruin mo, no, very advanced pagdating sa technology. Yung mga ganitong usapin talaga, very ano talaga sila, ahead of time talaga sila. Yung parang iniisip mo pa lang, nakaplano na sa kanila. <laughs> Ganun ang healthcare dito, mga Jai, no? Tsaka matatandaan ninyo, no, 3 taon na ako, mga Jai, na naglilinis ng mga bahay, ng mga school centrum dito, mga Jai.
Parang iniisip ko ba, eh, kailangan ko na ba siyang i-give up? <laughs> So next year nga mga day ay mag-change career nga ang person, ano? So abangan nyo nila kung anong career na papasukin na naman ng amaw. <laughs> So ayun mga day, no? So bahala na ang Lord, no? Kung ano ibigay niya sa akin. So as of now, hindi nga ako nagbigay ng guarantee sa aking mga kliyente. So at the moment mga day, tapos na nga ako sa isa ko kliyente at meron pa akong pangalawang kliyente. Buti na lang at malapit nga lang sa bahay niya. 3 minutes to walking distance lang mga day. At nandito na nga tayo mga day. So salamat sa panonood mga day. Ay sana naman ay suportahan natin ang ating video. Yun lang, day day.